Dali na, Isan!
Uy.
Pwesto!
May space pa dito.
Dito, malaki.
May space. Dito, dito.
Wala, mali.
Game.
Gawin mo namang six insan.
Three lang yan eh.
Oh, ganda. Isa pa.
Dali! Dali na, lapit!
Ang puso ko naglumulong.
Asan ba?
<laughs> Kala ko may aga-live ko na iya. La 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 la.
May video!
Nagla-live ako dyan.
Saan ba yung ano nito ba?
Ah! Ah!
Yan lang.
Game.
Dali na!
Tumama naman sa
Itim.
Kita.
Hala, iayos.
Isa pa.
TikTok tayo.
Ah, isa pa.
Sabi, picturean mo ko na solo.
Grouping muna tayo, mamay kanya-kanya.
Grouping!
Isa pa?
Iba naman.
Oh.
Ha?
Game, iba naman. Hala.
Iba naman pala posisyon.
Ay, ibang posisyon daw.
Posisyon, sige, dali na, Isan!
Grabe naman kayo, oy! Uy, hawakan niyo yung ako! Ay! Uy, saan ako dyan? Ay!
Sakit ng tuhod.
Hala, aray ko! Naka-live ako doon sa TikTok ko. Aray ko!
Alive ba yun? Parang hindi naman.
Oh.
Ano pa?
It's a prank!
Hala, bilis!
Ah! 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 Ay! Mga hayop! Ah! Uwa!
Layo-layo kayo konti.
Layo, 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 layo.
Ay! Lalayo konti. Wait. Layo konti.
O, game.
Dali!
Game.
Ah! Ah! Ah!
Pangit ko doon.
Hindi, peram yan.
Promise. Promise size.
Ah, waki pa kayo?
Hala, dali. Lahat. Waki, waki.
O, dali. three, two, one, waki.
Ah! Ah! Ay! Ay! Wala ako! Gago! Nabanat ko ata yun! Tinakpan niya ako! Isa pa!
Binanad ko naman yan eh.
Mm, sige na.
Isa pa!
Waki, waki.
three, two, one.
One, two, three! One, two, three! Waki!
Sige na.
O, naiihi na.
Naiihi na ako.
Be, picturean mo ko to solo.
Saan tissue?
Game. Lemay.
Uy, Isan, para ka na si Rina dyan.
Tissue. Tissue.
Insan double kayong stocking ko doon.
Nakaiihi.
Dito muna kami.
Wala nga maiihi ah. Ihi na eh. Ako din nga eh.